Hello, pasensya na sa ano, <laughs> tsura ko. Dito lang kasi ako. Kaantay pa ng tawag kasi wala pa po talagang tawag. Ang hirap ng pinagdadaanan ko sa buhay ngayon. Grabe, ang stress. Halos mga ano na ako, mabuang na ako. Ang tsura yung buhok ko. Ano nangyari? Kita mo talagang hindi ka na healthy. Eh. Pait ng kinabuhi ng pobre, no? Amuwadan ka kauban sa kinabuhi o kapamilya. Grabe ka pait. Hindi ko na alam. Para na akong maano, blanco, mental block na lahat. Parang nagdilim na yung mga ano ko. Hirap ng mamatayan talaga as in. Ayun, may problema na naman kami. Puro na lang problema to. Ay, kailan ba ako magkaroon ng walang <laughs> problema nito? Yung billing sa ano, sa, sa norte, may billing kami na twenty-two K. No? Pinaano ng doktor sa amin ngayon. Wala talaga kapag mahirap ka dito sa ano, kahit humingi ka ng tulong, humingi ka ng ano, mahirap makahanap ng taong tutulong sa'yo. Sayang lang at nagkataon lang talaga na wala akong trabaho. Tapos wala ako sa abroad. Kasi kung meron, kung nandun sana ako sa abroad. Pero balak ko na kapag hindi na ano, hindi, salamat po kasi Beauty. Para, balak ko na kapag hindi mag ano, mag housekeeping na lang ako. No? Meron naman na akong C O E. So, yun na lang ang ano ko. Kasi ano eh, mahirap dito sa Pilipinas talaga. Ang daming proseso din, ang tagal ng proseso. Ngayon na may mga emergency, emergency, hindi ko na alam kung saan ako tatakbo. No? Ang hirap ng pinagdadaanan ko. Sobrang hindi ko na alam kung sa iba nangyayari na kaya pa bang ma-handle. Pero kinakaya ko na lang talaga. Sobrang hirap. Mahirap maging mahirap sa Pilipinas. Although na-hired na ako, meron, na-hired na ako, pero ang tagal ng process ng pag-ano. No? Ang sobrang tagal kasi maraming nakapila, maraming nakaano.
Grabe. Sa tagal-tagal ng panahon na naubos yung pang-requirements ko, trainings, lahat. Wala talaga akong na-savings, no? Nung namatay pa ang aking kapatid. At ngayon, nakuha na naman ang billing sa ospital na halos twenty-two K. Na sana kung nasa ibang bansa man lang ako noon, eh, naibigay ko na. Mahirap makahanap ng taong tutulong sa'yo. Di mo alam kung i-reject ka, di mo alam kung ganun ba. Kasi ako hindi naman ako palautang, wala akong utang. Gusto ko na lang mangutang sa iyo, saan ako uutang nito? Pangbayad sa billing. Grabe yung pinagdadaanan ko. Simula twenty twenty hanggang two thousand twenty-five. Wala, parang wala. Paano kaya putulin yung sumpa, no? Paano kaya putulin yung sumpa na mawala yung problema? Pero ang alam ko kasi wala namang taong walang problema sa buhay. No? Mapamilya man o ano pa man yan, nagkakaroon talaga ng problema. Ang tangi ko na lang talagang paraan dito ay magdasal. May sana himala. Dahil sobrang bigat na bigat na ako. Sobrang sakit na ng ulo ko. Hindi ko na alam. Parang magkakaroon ako ng ano sa buhay, magkasakit. No? Wala na talagang gana. Hirap na mawala ng mahal sa buhay. Tapos yung mga papiles na kailangan ipang ano. No? Grabe ang manage ko ah. Nawala na ako ng time sa YouTube na magkaroon sana ako ng konting sweldo. Wala na talaga. Nawala na lahat. Makakabangon pa kaya ako? <laughs> Tinanong lang yung sarili, no? Kasi ano eh, di ko na talaga alam ito. Mental block na ako lahat. Ang hirap na mawala ng mahal sa buhay. Yung mga taong nakakaranas niyan at hindi pa nakakaranas. Yun lang ang mga nakakaintindi. No? Hindi naman kasi pwede na baliwalain na lang natin kasi iisa yan sa pamilya. Hmm, Diyos ko.
Yes, Ma'am Jima Vicario, shout out, salamat. Gladys Samonte, salamat. Always praying, always, grabe. Sobrang bigat ng ano, mga problemang dumadaan sa buhay. Iniisip ko pa yung, ang dami ko talagang ano, mga kainday na iniisip. Di ko na alam kung saan yung daan ko. Pero alam kong gina-guidance pa rin ako ni Lord. Gina-guide pa rin niya ako saan man ako pupunta. Ano eh, ang hirap i-balance ba ang buhay. Habang nag-a-apply ka, may mga iniisip ka. Habang nag-aantay ka ng mga ano, ang daming pumapasok sa isip. I claim it, Ma'am Gemma. Nagbabasa po ako ng Bible kasi may Bible po. Grabe, parang ano, nung, nung nalaman ko nga na nasa ospital sila, nung sinabi niya na wala na daw, siyempre, nung nandun yung si Sikayab, cargo ko lahat yun. Halos lahat ng na, na savings ko, doon napunta sa aking kapatid kasi siyempre, mas naiintindihan ko siya sa kalagayan niya noon. No? Salamat po, Ma'am Gemma. Ay, ang bigat ng ano, yung halo-halo ba? Yung sa pamilya, sa anak, sa anak ko, siyempre iniisip ko sila. Hindi yun mawawala kasi siyempre wala namang ina na kayang mawalay sa anak. No? Iniisip ko yung kalagayan nila, kung ano. Ang hirap, sobrang hirap. Nandun po sila sa Piñan, tapos tinatanong ko nga siya kung uwiin sila. Sabi niya, ang sabi daw ng tatay nila ay depende, ganun. Yun ang sabi. Sabi ko, malaki naman ang sinasahod, ganyan. Bakit hindi makauwi sa inyo? Sabi niya, depende daw. Ngayon, nagkaubo. Sabi ko, uminom siya ng vitamins. Nagpabili ka ako ng vitamins. Kasi nga ay para hin- healthy, para hindi magkasakit. Wala naman akong doubt sa mga anak ko eh, na magsabi ng hindi maganda. Kahit nag-separate kami, naghiwalay na kami, wala akong ano, wala akong, hindi ako nagsasalita ng hindi maganda sa kanila tungkol sa side ng tatay nila, sa papa nila. Hindi ako ganun.
Ah, sobrang hirap. Ano, ah hindi ko maintindihan yung natapos lang yung mga trainings ko, wala na. Lahat ng mga ano na savings ko doon napunta talaga, seaman's book, lahat ng ganyan. So ngayon may problema na naman, wala na talaga akong maano, mahugot. Grabe. Hindi na ako nakakapag-focus mag-YouTube kasi wala naman ding ano dito, ganap. Ako wala naman ding ganap. Grabe ang buhay. Hindi ko na alam. Pero sana bigyan pa ako ng liwanag. Kung saan ba talaga yung pinto na para sa akin. Eh, pagod na ako. Ayoko nang umiyak kasi sobrang iyak ko na dun sa ano, paglibing ng kapatid ko. Pagkamatay niya, nung nasa ospital, makikita mo talaga hirap na hirap. Para akong ano, yung naging parang ano, parang si Lord ba na pinako sa krus. Grabe. Wala kasing makakaintindi niyan, yung mga nangba-bash, yung mga nagsasalita ng hindi maganda sa akin, yung mga yung alam ko meron talaga yung nag-e-evil eye. Sana yung mga nag-e-evil eye sa akin, Lord, sila naman iparanas mo sa kanila yan. Gano'n. Kasi ma alam ko ang bigat, eh. Parang na yung may nag-e-evil eye sa akin. Parang hindi sumasang-ayon. Ay, Diyos ko. Yung lote ko pa sa Sicayab sobrang ano na, ang daming ano, ang daming lapok. Hindi ko maintindihan kung yung ano, yung nipa, ah, Diyos ko, parang butas-butas na na nag-ano na yung sahig. Ang dami talaga, grabe. Hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa na naman. 'No? Ang hirap ng walang magulang, ng walang gumagabay. Na kailangan yung sarili mo, yung naging independent ka sa sarili mo, tinayo mo yung sarili mo, ah yung mga struggle sa buhay, hmm, grabe.
Yung parang alam mo talaga yung pasan-pasan mo yung krus ba na, ano ba sobrang bigat naman, ang dami ng mga problema nangyayari sa buhay. Hindi nas ah, alam kong si Lord nagsosolusyon, nagbibigay siya ng mga taong ano sa akin pero gusto ko yung ako, eh, 'no? Gusto ko makakaranas naman ng ano Kailan pa kaya? Magandang buhay naman. Ay, Lord Jesus. Sana may ano, may magandang patutunguhan pa rin yung buhay natin, 'no? Sinu-surrender ko na sa lahat. Lahat, lahat ng problems, lahat ng pag-iisip, hmm, name-mental block ako na parang tutulala na lang ako, ayoko na, wala na wala na akong gana sa lahat, hmm, ano. Yung two thousand twenty parang ano, parang ngayon na nangyari din ba na binagsakan ka ng ano, ng problema. Ganun pala talaga yung magiging tao dito sa lupa 'no? Puro may mga pinagdadaanan. Talagang magdadaanin ka sa hmm, siguro may kapalit yung ano, yung pinagdadaanan ko ngayon. Sana, yung mga pinagdarasal ko. Tas walang yung pamilya mo walang ibang malalapitan kundi ikaw lang. Alam ko kasi mga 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 kamag-anak, hindi din sila nakakatulong kasi walang-wala din. Ay, Ginoo ko. Tapos hindi ko na babanggitin yung mga negative na naririnig ko 'no, on YouTube, yung mga nagbibintang na ganito, ganyan, ganito, nagga- naggagawa daw ako ng dummy account, pagba-bash. May oras pa ba ako diyan? Nag-focus na ako sa sarili ko. Wala na yung mga negative na 'yan, tapos na 'yan. Tinapos ko na 'yan, pinasa Diyos ko na 'yan lahat. Ayoko na ng binabalikan na kasi wala na, eh. Hindi na din mababalik yun, wala na, putol na yun.
Another face challenge na naman ulit. So, grabe. Ilang month ako hindi nakasahod sa YouTube, four months or five, I think ganun. Nakalikom lang ako sa YouTube ko ng forty-four, ng forty-four. Sana nga may lakas pa akong loob, meron pa akong ano, yung, yung oras ba na mag, kasi sobrang busy, sobrang maraming iniisip na hindi ko na alam na puro kadramahan na naman yung nasa YouTube ko. Wala man lang happiness. Wala man, puro problema na masishare natin. Wala man lang ano. Pero siguro, in God's perfect timing, no? Bibigyan tayo ng ano, ng kapalit. Kapalit ba yun? Kasi alam ko pag may pagsubok, may kapalit eh. Naghihintay ako kung ano man yun. Hello po, Crispin Barcelona, Ma'am Crispin. Yes, Ma'am Gemma, oo naman. Sobrang ano, hindi ko na, wala ah, halo-halo lahat. Nung nakwento sa akin ni Maddie, ganyan. Tawang-tawa nga ako, sabi ko, naku, may problema pa ako. Tapos yung anak ko nanghihingi ng ganito. Kasi pag hindi mo siya nabigyan, parang nagtatampo eh. So ngayon, hinanapan ko na naman ng paraan, ganyan. <laughs> Kasi umabot ng one thousand yung ano niya, yung pinaparcel niya. Sabi ko, tong batang to, alam, malaki na talaga si Maddie. Ano na talaga siya, may isip na talaga kung anong gusto niya. Kaso inuubo, kaya sabi ko kung meron pa silang vitamins. Sabi niya man wala na daw. Kasi nag, nung dati nasa abroad ako, nag, ano ako niyan eh, nag-order ako ng mga gummies na pwede lang nguyain, ganyan, kakain-kainin, para parang ano lang candy. So naubos na pala yung dalawang bote. Hindi ko alam. Tapos inisip ko pa si Bricks dahil five years old na, hindi pa nag-aaral. Ang dami. Kasi si Maddie nung five years old, nag-aaral na siya eh. Para may matutunan siya at makapag, ano, may learn siya sa school. Hindi ko talaga alam. Blanco na blanco na ako. Hmm, may problema na naman sa pamilya. Hindi. Kung mawala ako, patay. Hindi ko na alam. Wala na. Yun na ang katapusan. Sa sobrang stress, yung sobrang ano, pag-iisip ko, ang dami. Kaya sana maging brave pa rin si Maddie, maging smart siya sa buhay. Kasi siyempre babae na, tapos nagdadalaga na yung anak ko eh. Hmm. Dadalaga na siya.
Nakakalungkot lang na wala wala man wala man lang marinig na hindi mo maintindihan, eh, 'no? Hmm, paano ba? Akala ko nung two thousand twenty, twenty-one, magiging okey na yung buhay ko pero wala pa rin. Talagang hindi will ni Lord na magiging gano'n yung buhay ko. Meron pa siguro, sana. Ay. Paano ba? Yun lang, ise-share ko sa inyo at naglabas lang ako ng para may makausap ba, kahit papaano. Kasi ang hirap ng ano, walang makakausap, eh. Salamat sa mga nakikinig dito sa aking YouTube. Sana makapag-upload pa ako, 'no? Hindi ko alam kung I try my best na makapag-upload kung ano man yung mga i-upload ko. Kasi yung ano namin ni Madi ko, yung record screen namin, yun lang na ano ko, na i-share ko sa inyo kung ano yung mga ano namin. Hindi, hindi kami palagi nag-uusap kasi tumatiming din siya kung online ako or ano. Pero ngayong December one pa daw ang balik niya sa school. Ito nga. <clears throat> Ano ko kaya yung masolusyonan yung bill na yun. Blangko yung utak ko. Ay, meron pala akong ano no, meron pala ako. Thank you, Ma'am Josefina Nebreda. Salamat pala. Ay, meron pala akong nabalitaan. Isa sa mga kasamahan namin O F W. Yung namatay sa ano, namatay sa airport. Tapos yung O W A card na member kasi ay hindi na, hindi na active, no? Grabe, kakalungkot talaga. Ang daming nangyayari sa mundo. Sobrang ano yung lala. Lagi po akong nagdadasal, Ma'am Josefina, na sana, sana ako naman. Sana ano naman. Kasi hindi naman ako ano eh, hindi naman ako tamad eh. Lahat ng, lahat ng gawain alam ko naman. Salamat, Ma'am Josefina, sa condolence. Thank you. Ay, Diyos ko, ang bigat-bigat ng ulo ko.
Eh. Sana may good news. Meron na tayong ano, no? Meron na tayong ay, sabik na sabik na ako magtrabaho. Kaso kailangan mo ng patient kasi. Hindi kasi pwede na ano, kasi mas maganda na dumaan ka sa tamang proseso. Kasi wala naman tayong patutunguhan kundi ganun talaga, mamamatay tayo. Pero yung ano sa ano ni Lord, will ni Lord na mamatay tayo. Pero dami pa kasing mission eh. Sobrang daming mission sa buhay. Bigat-bigat. Buti nga hindi pinahirapan yung kapatid ko eh. Yung katulad na mag, magtambay ka pa sa hospital ng matagal. Kasi mabait yun. Ano lang yung tahimik. Pero may malubhang karamdaman na pala. Kaya mas siya yung naintindihan ko. Siya yung na-priority ko na mabigyan ng ano, tulong. Ano? Grabe. Ay, alam ko sa sarili ko na kailangan ko din ng tulong pero siya yung inuuna ko, pina-priority. Hirap. Pero alam ko may kapalit ang lahat ng paghihirap. Tiwala na lang ako. Ano man yun. Hanggang dito na lang muna, no? Salamat sa mga nakikinig sa akin. Salamat sa mga nandito sa live ko. Thank you. Kahit hindi nakataas ang ating mga views ngayon, kahit mag-upload ka ng ano, sobrang hina na. Tapos, kuhaan pa ng gobyerno ng fifty per, ah, fifty percent taxes. Ano na lang swelduhin namin dito? Wala na talaga. Kailangan mo na talagang kumilos. Kailangan mo na may stable na trabaho. Kailangan mo. I'm on the process. Ganun talaga ang buhay. Hindi po, wala pong ulan. Kanina umaambon pero ngayon ano na po. Maliwanag. Nandito na lang muna. Salamat sa mga nakikinig sa akin, sa mga nandito, nakikomento, sa mga condolences sa lahat sa Messenger. No, salamat sa post ko, sa mga nagko-comment. Salamat sa inyo. Thank you again. Hanggang dito na lang muna yung live ko. No? Sakit ng tiyan ko. Yung kuto-kuto ko parang kinutkot. Nandito na lang. Bye-bye. Bye!